Magandang umaga! It's another day, another vlog mula dito sa bukid. Ayan, merong nagkakarosa. Kakarosa yung tawag namin sa ganyan guys. Ewan ko lang sa inyo. Ay, pumunta ako sa palayan namin kasi um, maraming bunga yung bayabas doon na hindi naman talaga siya huminto sa pagbubunga guys. At ang tamis-tamis pa ng kanyang bunga. Yung dinadaanan ko ng palayan na yan ay sa nanay ko at malapit nang mahinog yung mga bunga niya. Ayan oh, ang gaganda guys, di ba? Ang ganda ng bunga niya, ang lalaki. Sana marami-rami tayong maani ngayong anihan. So ayan, nanguha na ako ng bunga ng bayabas dyan. Oh, ayan. Kasi ang tatamis, gusto ko lang. Pati yung, yung tipong, pati balat ng bayabas ay kakainin mo talaga kasi ang tamis-tamis niya. Ayan. Tingnan nyo, yan ang view dito sa amin. Diba ang ganda? Mm, tingnan, ayan. Kuha tayo ng bayabas, tapos uuwi na rin ako. Yan lang yun. <laughs> Ang tamis guys, kaya talagang hindi ayaw namin ipaputol yung puno ng bayabas. Yan talaga yung kainaman pag andito ka nakatira sa bundok kasi marami ka talagang makakain ng mga gulay, prutas na libre lang.
Hmm. Hmm. Pero
Pero kailangan din na may mga sarili tayong tanim dito sa bundok pag meron kayong lupain sa bundok. Mas maganda pag masipag kang magtanim, marami ka talagang makakain at hindi ka magugutom.
Hmm,
Maglalakad-lakad ka lang, meron ka nang makakain, meron ka nang mauulam pag uwi mo. Sariwa pa at walang mga chemicals. Umaambon-ambon pa yan pero okay lang kasi hindi naman masyadong malakas yung ulan. So ayan, nanguha na ako guys at umuwi na rin ako. Yung ginamot ko lang talaga yung pagkamis sa bayabas. Yan lang po!